Aming dito kami sa ano, Pinoy. Ay, ganyan man sa So, nagkape na sila.
Kape-kape lang tayo, oh.
Ready na for ano.
Ganyan ba?
Hanapin ang gagawa nila, guys.
Ha? Ang ganda yan.
Kana, high-tech, oh.
Wait lang imong kape, basig.
Masarap ang kape nila. I love ya. Buhay Milo ba? Ito ah. Ay, Rakal, sa Buwaga City. Yan ang mag-video ka.
Diyan lang oh, malakad lang natin. Meron na dyan. Tayo magpasya-pasya tayo.
Mag-right on ka doon.
Tayo. Ng invitation.
Ah, wow. Okay.
Ay, mga ano. Okay lang.
Gawa ka na.
Nasa window kayo.
Gusto mo dito?
Extra chair na lang dito.
Pwede na.
There is QR or you can take the. Okay.
You have the breakfast set?
Yeah. Ano nakalagay?
May mga Lebanon.
Oh,
Akala ko malayo yun.
May
Baka iba to.
ay, yung Lebanon, Lebanon din yun. Coffee.
Oh yeah, coffee, tea, drink something. Because I will show you what you can take like that.
Okay.
So
Pwede din.
Kuha lang kayo.
Bago ba ang kunti-kunti naman.
Ngayon lang, ngayon lang.
Ito pizza.
Yun lang.
Ito na siya.
Tapos kuha kayo nito.
Halo tayo, bye. Halo tayo. Huwag mo na. Ito muna. Tapos, ano ihalo dito?
Kahit ano.
Lagay-lagay lang kayo kahit
Kahit ano dyan.
Ganun.
ano. Ay, ano yan? Yan pizza.
Ito yung tikman natin. Bago tayo magkuhan.
Ito pa, masarap to. Malambot.
Sorry.
Lagay na lang yan.
Just like plate or something.
Na, mainit lang.
Tapos, ano pa ilagay?
Kahit ano.
Ano ba dyan?
<laughs>
Ito siya, college to?
Try natin ito ng Popeye. Kasi ito mga weird ko na.
Try nga. Card.
Mga
Parang loob ko sa pato ah.
But I divide for the five. It's okay.
Ah, okay, thank you.
Ah, okay.
Yeah, because you can
Thank you ah.
Thank you, thank you.
<laughs> enjoy for all same.
Ah, no.
Thank you, brother.
Grabe, ginawa niya tayong lima.
So, naman.
<laughs> Thank you.
Binibay nila.
Shukran.
Shukran.
Thank you. Mamaya ano.
Pwede ano?
Pwede. Pwede kayo.
Kuya. Hi guys. CR lang kami. Ganda ng lugar. Andyan na, ay. Sabi ko pa, andyan ang cellphone ko, no? Hawak ko pala. Guys.
Dalawa tao, init mo na pawis.
Una kami.
So we're going to our...
Ah.
Ikaw, una. <laughs>
We're going for...
Video ba?
Ayan, oh. Vlog yan.
Init.
Dito ka na ngayon, di ba?
Oh.
Nakadrive na nakadrive dito.
Ah, pwede, pwede.
Straight lang tayo.
Okay, straight pala tayo.
Wow, ganda.
0.3 kilometers lang.
Look. Hi guys, so pupunta kami sa harap ng Grand Mosque. Dahil mag ano daw, video daw. Tapos mamaya pabalik kami doon paggabi na.
Ito, tubig, oh.
Yan, kanya-kanyang video na.
May video na tayo. Hi!
Grabe guys, ang ganda ng ano ba to?
Matubig pala to.
Abu Dhabi o Dubai na?
Water pala to.
Abu Dhabi, nino?
No, Abu Dhabi.
Ganda ng Abu Dhabi guys.
Sobrang nice. Yung mainit. Mainit siya, guys.
Ano pala dito, sobrang init. Nakakapasok sa Pinas, pero ang pagkakaiba lang, hindi ka papawisan.
Papawisan.
O, di ba? Ganda nun. Ah, ayan, oh, nasa front, ano na tayo.
Ah, oo nga, no?
Oo. Yan, yan si Papa, oh.
Next na tayo.
Pabalik na kami sa aming service.
Next. Yeah.
Hala, grabe talaga, guys.
Sobrang init. Maano, pero hindi siya nakapasok siya.
Nakakapaso!
Kaya dapat kung gusto niyo pumunta dito, kailangan niyo may shades.
Nakapasok kayo siya. Kaya pala. Oo, we suggest na magdala kayo ng shades, ng hat.
Yeah. Shades or kahit half ito, shawl.
Yan, sobrang init. Init.
Pero worth it naman talaga ang lugar.
Pero ako medyo limited na.
Ay, pwede yata dito, no? Ay, bike lane.
Ah, sunod lang.
Maguto sa kanila.
Sunod lang. Tapos doon tayo mag-parking sa loob ng mall, sa ilalim.
Guys, nandito kami sa mall.
Oh, ang dami nakashow, no?
Mall, hindi ko alam kung naka-front cam lang kami kasi wala, basta.
Yes. Ano pangalan ng mall?
<laughs>
Yan guys. May lock.
Kasi may mga locals, ayaw nila ng ano, camera. Ganda. Walang ano, maganda.
Ah, may.
Hi guys, so ano na, punta kami ano, Grand Mosque.
May.
And kailangan, ang rules nila, kailangan ng ano, shawl.
Ito, ang ganda video.
Kasi, siyempre, bawal yun sa kanila. Sa kanila dito eh, na klarong-klaro yung skin. May Tagalog.
Unique experience. Unique experience.
Unique na. Pwede tayo maglakad dito.
Guys, hello!
Pag-videohan ko na lang.
Nandito po kami sa mosque. Mosque.
Wala pa ga? Excited.
So, dapat nakashow.
Going na kami sa Grand Mosque.
Abu Dhabi Green Road.
Hi guys. Going kami.
Never ako ng Muslim guys.
Ah, bakit ang itim natin dito ha? Color analysis, di bagay ang...
Guys,
So, ganda ng
this is the mosque.
mosque. Dito.
It's so good.
Yeah.
Videohan kita. Sama ka para kay mukhang Muslim kayo.
Play na yun. Hi. Ikot po tayo doon. Na, let's go. Wow.
Alright.
Wow, ganda. Ganda. Ay, grabe ang init.
Sobrang init.
Vlog kami eh.
Pero napakaganda. Sobrang ganda ng mga ano tawag dyan?
Yeah.
Art.
Mga structures, design ng building.
Sobrang dami ng
Alam niyo ba guys, sobrang init.
Ang ilong ko, naiinit na din siya. Parang panosebleed na. Kaya, di ba, ano man na?
Oo.
Pag sobra ka init. So, yun. Yung
Wala na kami sa kotse.
and hindi ko na alam. So, ito na yung next pang makain ko. Guys, grabe ang init. <laughs>
You can do it.
Murag ko ana guro ni 40, oh, 45 mga ana or 40, almost 50.
40 plastic.
<laughs> Grabe ang init. Ako po.
Like
Pwede nung
<laughs>
Ako na dito magbantay. Order na kayo doon ng food niyo.
Dito kami sa ano, Pinoy restaurant. Nahulog ra gyapon may Pinoy resto, guys. <laughs> Aray ko.
wow, nice.
Doon na oh.
Right tayo, mahal.
Nice view.
Doon ang Abrahamic.
Abrahamic house.
Sunod lang. Eh, this way naman nakasulat.
Eh.
Oh, this way to Abrahamic Family House.
Tayo wala na. Ang wala design mo eh.
Ayun o, car park 1.
Ito. Parang lang ta. No problem yan.
<laughs> Abrahamic. So, hello guys. Abrahamic Family House. Dito na po tayo nakarating. <laughs> So, kailangan daw kasi mag, ano dito eh. Naka-show. Yes. Papasok na tayo. Ikaw pa, picture pang.
Guys, ito sa ano, parang boulevard style. Ito mata ko.
Hi guys.
Ayan na.
Hello guys.
Bugna no? Dili sa init no?
Hi guys. This is our car.
Ay sa Coastal Road.
Anong tawag dito? Hello po.
Ano, para siyang Paseo del Mar.
Para siyang <laughs> Paseo del Mar. Na super
Para siyang dagat, guys.
Upgraded 10 times upgraded.
Para siyang dagat, guys.
100 times upgraded.
Tapos
Ang ganda dito.
ito, guys.
Kung may problema ka sa buhay mo, <laughs> magmuni-muni.
Baka mag-chill, chill.
Para tong dagat.
<laughs> Guys, dito kami ulit sa, anong tawag dito? Ano ba yung tawag dito? Ano ba sa ko? Dito kami ulit sa may harap ng ano, Grand Mosque kasi nag-transition doon ng panggabi.
Harap ng Grand Mall.
<laughs> Na, may nag-picture din.
Wow.
Maganda kasi dito guys kasi may ano pala dito, may water, tapos may reflection ng Grand Mosque.
Reflection.
Maganda siya tignan. Ang ganda. Ano ba guys, dito sa ano, Abu Dhabi parang sila lahat ng parte may ilaw. Lahat ng parte, lahat ng mga lugar may ilaw. Hindi sila nagtitipid. <laughs>
Yeah. <laughs>
Ganun.
Galing, no?
Wow! Hey guys! Ito. Wow! Ganda! Ganda.
Sobrang ganda niya paggabi.
Paggabi.
Ah, para siyang ano, may ano ba yun?
Effect. <laughs> Blue effect. Blue effect. Ganda talaga. Si Papa. Ano si Papa guys?
Tayo, tayo ng vlog din guys.
<laughs> Tara dito. Tara dito sa... Pa! Pa!
Eh, okay lang yan.
Wala sa picture. Maayos.
Sino ka sa baba?
Bawal ka?
Sila. Sabi na. Stress ng andat.
Nagsakit?
Wala ang bawal siya ng andat.
Sa bawal sa imo ha?
Sila. Sige.
Ako, ikaw day.
Saan dyan?
Ito.
Ito lang.
Dili buhat actual, dili buhat actual.
Mango, vanilla,
Actual.
Ah, okay.
matcha, chocolate.
Mango lang ko.
Ikaw?
Mango yung palagi ko binibili.
Di ba ka bawal mag-video?
Ganun yung ano pang oh, itsura ng ice cream.
Oh, pwede ibaw ha?
Sharing na lang tayo.
Dalawa na lang yung kaya.
Okay lang. Oo.
Oo, sige.
Ah, okay.
Okay lang.
Sharing na lang.
Sharing na lang.
Gabi na kasi.
May iba silang ice cream?
Ito kami sa ito.
Ah, para iba din.
Koreku.
Kasi ito yung favorite nila sa Japan.
Correct.
Crepe ice cream.
Nag-Japan din kahit eh.
Yep.
Wala pa.
Pero yun yung common sa kanila.
Ah, okay.
Ganito, mabenta.
Hindi, sila na lang magkano. Dalawa kami ng isa. Medyo. Ha?
Gusto ko din. May ganyan man sa Pilipinas.
Ako ngayon.
Ah, may ganyan din.
Pero sa Zamboanga, wala yan.
Ako ngayon lang.
Pero hindi niyo pa natikman doon. Hindi niya try.
Wala nga. Guys, kain.
Kain, guys. This is the crepe ice cream, Japanese crepe ice cream, mango flavor.
Japanese crepe ice cream.
Sarap.
Yes.
Mm. Hatiin ko nga ito.
Oo nga.
Mm. Yan. Dalawa tayo. Mm. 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 Mm, sarap.
Story ng UAE.
Mm.
Yan, may mga pa-video pa sila.
<laughs> Yan, ang mga ano, taas. Sabi nila guys, pag mas mataas daw na floor dyan, mas stress daw ang workload mo.
Mga stress. Kaya dapat mag-work kayo sa <laughs>
Kaya, sa first floor lang. <laughs> That's the better.
May design.
Ano?
Ang ganda ng mga ano ito kasi halos lahat hindi straight lang.
Ang ganda. Halos lahat guys is aesthetic.
Oo, parang meron talaga siyang design.
Lahat na, kahit sa maliit lang na ano, detalye, kahit poste, akalain nyo yung ano nila, yung sa parang mga SIM card na signal ba yan?
Oo, kahit poste, guys. Oo. Oo, simple.
Instead of post, yung poste talaga siya na as in straight lang.
Straight lang. Oo.
Ginawa nilang ano, palm tree.
Parang ano, parang puno. Palm tree, yeah.
Amazing, diba?
Amazing. Ayun o.
Ganun sila ka, ano, creative.
Hey, ito na oh.
And, syempre, ang yaman din ng ano na to, no?
Watch this. Oo.
Bansa nila.
Sobra.
Super, super, super.
Ganda.
Ayan.
Ah, sana yung parang
Wow! Ito, guys.
yung ano,
Sana ang mukha. Andun sa kabila, ano? Makita.
yan yung mukha ng ano, founder dito sa UAE.
Yung founder daw. Di. Yes. Diyan makipakita namin kung
Makikita niyo yung mukha.
yung mukha niya.
Kilala niyo rin sila. Ay.
Nyo guys, ha. Hanap tayo ng angle na Klaro yung mukha ng ano man, ng mga... Kasi magpo-form yan ng face eh. Kita nyo ba? 'Di ba?
Na-appreciate niyo na ba yung face niya?
Dito sa video parang meron.
Ayun na sa video, kita. Oh, sa video pala mahal, kita na siya.
Ah.
Mas ma-appreciate mo siya sa video.
'Di ba? Ah. Ayan sila kuya.
Papa,
Si Papa mag-vlog na naman yan. Oh. Hey guys, what's up guys? <laughs> Ang ganda. Ah, sa mga gustong tumira sa Abu Dhabi, na for the go.
Mas social dire. Social.
Dato na ba?
Mahal, mahal kayo dire.
Ha?
Mahal.
Kaya na guys,
Ang mahal ang
Mahal ang mga balay.
10, sa oras karon?
balay?
10 na?
May mga unit na siya.
11? So sa Pinas, ano, 2 a.m. na.
Yes.
Pagdating natin sa location, mahal, i-home mo to, mahal ah. Mamaya na.
Anong pinin mo?
Basta sa pinakadulo lang. Sabihin ko sa lokasyon, oh. Grabe na. Hindi batuhan.